Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon 8 ng Oktubre, ating ipinagdiriwang si Santa Pelagia. Kamusta? Si Santa Pelagia, na kilala rin bilang Santa Pelagia, ay isang batang babae na may mataas na katayuan sa Roma noong ika-4 na siglo. Si Pelagia ay mula sa isang marangal at mayamang pamilya sa Roma. Lumaki siya sa kaluhuan at kasayangan ng lipunang Romano noong kanyang panahon. Gayunman, naramdaman niya ang isang kakulangan sa kanyang buhay at hinanap ang mas malalim na kahulugan nito. Isang araw, habang nakikibahagi sa isang prosesyon ng mga Kristiyano, siya ay natablan ng pananampalataya at debosyon ng mga mananampalataya. Pagkatapos nito, nagpasya siyang magbalik loob sa Kristyanismo at ialay ang kanyang buhay sa Diyos. Upang takasan ang isang pinilit na kasal, matapang na umalis si Pelagia mula sa kanilang tahanan at tumuloy sa isang monasteryo na pinamamahalaan ni Santa Nona, isang banal na babae na nagbalik loob din mula sa paganismo tungo sa Kristyanismo. Namuhay si Pelagia ng may dasal, pagsisisi at paglilingkod sa mga mahihirap. Ang kanyang reputasyon bilang isang banal ay mabilis na kumalat, na naging inspirasyon ng marami upang tumahak sa buhay na monastiko. Siya ay naging inspirasyon sa marami dahil sa kanyang radikal na pagbabalik loob at taimtim na debosyon sa Diyos. Narito ang isang panalangin para kay Santa Pelagia. Santa Pelagia na natagpuan ang tunay na kayamanan kay Hesukristo, ikaw na tinalikuran ang mga pansamantalang kasiyahan ng mundo upang sundan ang Panginoon, kami ay mapagkumbabang nananalangin na ipanalangin mo kami. Tulungan mo kaming mapaglabanan ang mga tukso ng pagkamakasarili at pagkakapit sa mga material na bagay. Gabayan mo kami sa landas ng pagbabalik loob at ganap na pagkakabanal sa Diyos. Santa Pelagia, huwaran ng pananampalataya at tapang, ipanalangin mo kami sa harap ng Diyos. Nang sa gayon ay magawa naming sundan ang halimbawa ni Kristo sa aming pang-araw-araw na buhay. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.